Ako po si Elaine, isang home baker ng cake and pastries dito sa Barangay Santo Cristo. May tatlo pong anak at salesman naman ang asawa ko. Kasagsagan ng pandemya, nararamdaman po namin yung talagang, ah, kulang po yung funds namin dahil isa lang po yung nagtatrabaho. Nabigyan po ng oportunidad na meron pong pro-, ah, programa po sa barangay na, ah, dahil po kay Kagawad Sheila tsaka kay Kapitan Mac Navarro po. Sila po yung nag-e-encourage po sa amin tsaka tinutulungan po kami na kung sino po yung mga nais, ah, sumali at tsaka matuto po na magkaroon ng karagdagang income po sa barangay po namin. Ah, natuto po kami ng maraming bagay po doon. Una po yung sa bread po. Sa bread po, yung kung paano po magmasa ng tinapay, ano po yung mga ingredients, mga tamang sukat po, tsaka proseso kung paano po gumawa ng tinapay. Sumunod naman po yung sa pastry making naman po. Ah, kasama po dun yung basic na paggawa ng cake, tsaka po ng mga cupcakes para po sa mga birthday po ng mga bata. Personally po, masayang masaya po kasi nung bata pa po ako, pangarap ko po talaga maging baker at mag-design po ng cake. Nung first time po na nag-bake ako ng cake, tama po yung lasa pero nasunog ko po. <laughs> Kasi po, ah, siguro po, ah, iba po talaga yung wala ka ng guide, yung mag-isa ka na lang talaga. Unlike po doon sa seminar, ah, naka-, may nakaalalay po sa inyo.
Siguro po mga nakalimang try din po ako o mahigit bago ko po na-perfect yung mula sa cake base, tapos po dun sa icing, tsaka yung tamang tamis po, timpla ng tamis niya, na hindi po sobrang tamis, yung sakto lang. Parang buhay lang po, ba, balanse lang yung tamis. Kung may konting pait sa simula, pero tatamis din sa huli. Hindi lang po birthday, may wedding din po, may binyag. Uh, minsan po nakagawa na rin ako ng cake na yung para po sa cake in heaven, ganoon po. Medyo malungkot lang. <laughs> Pero sineselebrate pa nila yung birthday. Inaalala po nila. Gumawa po ako noon ng wed, uh, forty days na cake. Tapos sinusunod po yung kung ano gusto ng customer. May picture. Ganun po. Masayang masaya po ako. Lalo na po kapag may feedback din galing kay customer na nagustuhan po nila yung cake at nagustuhan po nila yung disenyo ng cake. Bali po, nung umpisa po, ang parang ang gusto ko lang po ay yung makagawa po ng cake para sa, yung for family lang po. Kada may birthday po kang pamilya, hanggang sa, yun po, may mga kaibigan. Siyempre po, pin-, um, sa social media, pinopost po natin, may nakapansin po na, um, kapitbahay, tapos tumikim po, pumunta sa bahay, tumikim po, tapos sabi niya, bakit hindi ka magbenta? Tapos ayun po, nasundan po ng nasundan. Sa loob po ng isang linggo, nasa ten to fifteen po na birthday cakes yung ginagawa ko po. Tapos pag weekends naman po, kadalasan meron din pong mga nasa five to seven po na pangbinyag na cakes. Ang wedding po sa loob ng one month, minsan po nasa tatlo po. Depende po kung gaano kadami yung ikakasal. <laughs> Cake in Heaven po, medyo ano po, parang one, isa lang po per month. Wag naman po marami. <laughs> Opo, nagulat din po ako. <laughs> Uh, Siyempre po, ang pangarap ko po sa pamilya is yung makatapos po ng pag-aral yung mga anak ko. Sa future po, magkaroon na ng bake shop po na pwesto para mas marami po akong makita na customers. Dito po sa Barangay Santo Cristo pa rin, syempre, kasi dito po unang tinangkilik yung mga produkto ko. At isa po si, ah, isa po si Kapitan Mac po, yung kapatid po niya, yung suki ko po, tsaka si Kagawad Sheila po, na sumusuporta sa cake business ko po.
Dito po kasi sa Barangay Santo Cristo, maliban po dun sa napaka matulungin po nung mga nanunungkulan po dito, headed by yung kapitan po namin at ng mga kagawad po niya. Mas maayos na po kasi ngayon dito sa amin, mas tahimik. Tsaka po mas marami pong opportunity na tinatangkilik po yung small business owners po dito sa barangay namin. Para po, syempre po, uh, umunlad din kami tsaka magkaroon ng income po. Dito po sa Barangay Santo Cristo, dito na po ako lumaki mula nung bata po ako hanggang sa um, nagdalaga po, nag-asawa, at ngayon po mayroon na po kami tatlong anak. Dito pa rin po namin pinili na tumira talaga at lumaki yung mga bata. Kasi po naniniwala po ako na kapag po maayos po yung pamumuno sa isang barangay, magiging maayos din po yung buhay ng mga nakatira at nasasakupan niya. Thank you, Pangkabuhayang Q C. Thank you, Kap Mac Navarro.